Tumugon na ang kampo po ni Vice President Sara Duterte sa writ of summons ng impeachment court. Ayon sa Vice Presidente, dapat ibasura ang ikaapat na impeachment complaint dahil ito po ay void ab initio o walang bisa sa simula pa lamang. Labag umano ito sa one-year bar rule sa konstitusyon na direktang nagbabawal ng paghahain naman ng higit sa isang impeachment complaint laban sa isang impeachable officer sa loob po ng isang taon. Ang sagot ng Vice Presidente na may nakasulat na katagang ad cautelam, salitang Latin na sa Ingles eh more abundant caution o labis na pag-iingat. Nakasaad din na isinumite nila ang sagot ng hindi tinatalikuran ng anumang pagtutol sa jurisdiksyon ng korte at iba pang mga issue sa kaso. Nagpadala rin ang kampo ng Vice Presidente ng kopya ng sagot sa Kamara at natanggap na nila ito kahapon. Meron naman hanggang June 30 ang House Prosecution Panel para tumugon sa sagot nitong si Duterte.